Good morning sa inyong lahat mga dol. So today, uh, ang gagawin lang po natin, mag-apply po tayo ng fertilizer sa ating grapes kasi uh, six months na. So we did, ah, yes, parang mag seven months, June, July, August, September, October. So January, seven months na. So kailangan na nating abunuhan. Tapos by next month, February, uh, magsasagawa na po tayo ng first pruning mga dol. So let's go. Meron tayo dito mga dol yung complete fertilizer at saka yung urea. Ayan. Pinaghalo ko na lang ito. Uh, ratio nito is one is to one. So, uh, kunwari, isang kilong urea, dapat isang kilong uh, complete din. So, ito. So, haluin lang to natin at ilagay natin sa puno ng ating mga grapes mga dol. Ayan. Haluin lang natin mga dol. So yung itsura niya ganyan. Ayan. Dapat mapantay natin yung pagkahalo mga dol, para pantay rin ang abono na makukuha ng ating mga ubas. Ayan. So ganito na yung kanyang itsura. So pwede na natin tong iabono sa ating ubas. Ganito na kalaki yung puno ng ating mga ubas mga dol. Ayan. Yung mismong puno niya uh, almost mag time mag thumb size na. Tapos ito, uh, muntik na rin mag pencil size. Ayan. So malaki-laki na rin kasi seven months na po ito. So mapapansin po ninyo, marami po itong mga natural na pataba. Ah, tsaka yung ibang mga prutas dito na lang po nalalanta. Ayan. So ang gawin lang po natin, la, kita yung kanyang mga ugat oh. Ayan. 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 Ayan siya mga dol. So malaki na po talaga. Hopefully next month, ah, ano tayo, magsasagawa tayo ng first pruning nito. Ayan. So kaunti lang ilagay natin mga dol. Ayan, ganyan lang. Ah, wala, wag lang nating i, mismo ilapit sa kanyang puno. Ah, dito lang. Ayan. Sipsipin lang niya yan. Kahit na hindi natin yan ah, ibaon sa lupa, lagi namang umuulan. So matutunaw rin to mga dol. Ayan. Kunti lang. Ayan. Tapos ibalik natin itong mga bato. Kasi marami pong manok dito mga dol. Ayan. Ayan. So ayan na. Ayan. Ayan lang. So kung mag-ulan mamaya, kung uulan man mamaya, huwag na nating diligan. Pero pag hindi makapag-ulan or hindi uulan within two days, buhusan na natin ng tubig para malusaw ito. Ito naman yung isang puno mga dol. Ayan, marami ring uh, organic material. May mga dahon pa. Ayan. Sinasadya ko po ito mga dol uh, para di lang siya, di lang mismo commercial yung kanyang pataba. May organic tayong pataba, tapos meron ding uh, complete at urea. Nasa growing stage pa po kasi itong grapes natin mga dol. Kaya kailangan nating alalayan yung kanyang paglaki. Ayan. So makikita po ninyo meron pang mga uh, goat manure dyan. So hindi pa nalanta yung iba. Pero kailangan dagdagan na lang natin ito. Ayan. Ang daming, ang daming dahon mga dol. Ayan, lipat lang natin. Ayan mga dol. Ayan. Ayan. So kung uulan mamaya, uh, good thing para sa ating grapes mga dol. Ayan. Dito mga dol, ah, ayan. Inano ng ating mga alagang manok. So yung mga nilagay nating pataba na organic ay na, ah, nalayo sa kaniyang puno. Ayan. Kaya magbigay na lang po tayo ng urea at complete fertilizer. Ayan. Ayan.
Complete urea.
So ayan na. Nalagyan na natin. Itong isang puno naman mga dol, ayan. Malaki na, ayan. Sobrang laki na oh. Thumb size na. So healthy ang kanyang growing stage. Alalayan pa natin ng complete at urea. Ayan. So hopefully next month makapag first pruning na po tayo.
Nawa naglawog ni Papa.
So ito na mga dol yung grapes natin. Ayan. So nakapag-establish na ng fruiting cane. So ito nag-brown na siya. Ayan. Ayan. So makikita po natin uh, yung kanyang mga dahon. Medyo may ano to, rust yata to. Ayan. Ah, dahil po ito sa lag, palaging nag-ulan mga dol. Ayan. So yung kanyang mga dahon medyo nasisira, pero okay lang yan. Ayan. So matured na siya. Ayan. Fruit, marami ng fruiting cane mga dol. February, first pruning na po tayo. So ganyan yung kanyang itsura. Ayan. Itong isa naman, ayan. Tapos may mga fruiting cane na rin mga dol. Ayan. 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 So yan mga dol. Yung iba natin, ayan, andyan na. Ayan.
So ganyan nakalago yung grapes natin mga dol. Ayan. Ayan.